Beat the cruel summer heat. Yan ang goal ng bawat Pilipino ngayong tag-init. Kaya naman ang local government ng Valenzuela City tinugunan ang problema sa tubig ng kanilang mga residente sa gitna ng mainit na panahon. Inilunsad nila ang programang PWestong Presko Mobile Shower and Toilet Trucks itong April twenty-nine, twenty twenty-four sa three S Center Parada, Valenzuela City. Layunin nitong maibsan ang init na nararamdaman ng mga residente, lalo na't may mga lugar sa Metro Manila na nakararanas ng mahinang supply ng tubig.
Colorful Flowers by Tokyo Music Locker.
Kasalukuyang umiikot sa siyudad ng Valenzuela ang dalawang mobile shower at toilet trucks na nagkakahalaga ng twelve point seven five million pesos.
Over You by
Ang bawat truck ay may apat na shower at toilet cubicles at tatlong stainless steel hand washing sinks.
Sa mga barangay po namin i-experience to. Sa ngayon po, may dalawang barangay po kami ngayon, Barangay Marulas, Valenzuela City. At yung isa naman po ay nasa may Morning Hill, uh, Canumay West po. Bata at matatanda. At libre kahit ano po sino po pwede uh, para lang po maibsan ang kainitan ngayong uh, tag- tag-araw po.
Mahigit tatlong daan na residente na raw ang naserbisyohan ng kanilang programa sa dalawang nasabing barangay.
Hateful Pigs by D. Young.
Kinakailangan din daw ng permiso ng mga magulang bago makaligo ang mga bata sa mobile shower. Ayon sa PAGASA, maaari daw maramdaman ng mga residente ang matinding init hanggang sa kalagitnaan ng May twenty twenty-four.
Free Range by Mona Fastvold.
Matatandaang naitala ang record high na thirty-eight point eight degrees Celsius temperature at heat index na forty-five degrees Celsius sa Metro Manila noong April twenty-seven, twenty twenty-four.
Hateful Pigs by D. Young.
Dahil sa matinding init ng panahon, pinayuhan ng Department of Health ang publiko na uminom ng maraming tubig, maligo ng mabawasan ang init sa katawan at iwasan ang outdoor activities.
Free Range by Mona Wonderlick.